Kumusta sa inyong lahat? Ako si Dr. Maria Elena Santos. Ngayon, tatalakayin natin ang paksang paano palakasin ang inyong kalusugan at enerhiya sa pamamagitan ng kape. Mag-usap tayo ng tapat, mga ginoo. Kung ang inyong mga umaga ay hindi na tulad ng dati, at sa tingin ko'y alam na natin pareho kung ano ang tinutukoy ko rito, kailangan ninyong pakinggan ito. Umiinom na kayong kape tuwing umaga, tama? Paano kung sabihin ko sa inyo na ang pagdaragdag ng ilang simpleng sangkap sa tasang iyan ay maaring makatulong sa daloy ng dugo, enerhiya, at sa mga sitwasyon sa umaga na dati mas maasahan? Ako si Dr. Maria Elena Santos at mayroon akong mahigit 15 taon ng karanasan sa pagtulong sa mga kalalakihan na maunawaan ang mga bagay na ito. Libu-libong lalaki na ang nakita kong nakikipagbuno sa mga isyung ito at sa totoo lang, minsan ang pinakamahusay na solusyon ay wala sa lalagyan ng gamot, kundi nasa kabinet ng inyong kusina. Ngayon, ipapakita ko sa inyo kung ano mismo ang idaragdag sa inyong kape para gawin itong higit pa sa pampagising at maging isang bagay na susuporta sa inyong sigla buong araw. At bago ninyo isipin na ito ay isang uri ng haka-haka o alternatibong gamutan, alamin ninyo na lahat na ibabahagi ko ngayon ay suportado ng tunay na pananaliksik. Pinag-uusapan natin dito ang pag-aral na sinuri ng eksperto, hindi nga sismis sa internet. Ngunit higit sa lahat, ito ay mabagay na matagumpay na ginagamit ng matotong pasyente sa aking klinika sa loob ng maraming taon. Tingnan ninyo, maganda ang kape. Pinabibilis nito ang tibok ng puso, ginigising ka, at nagbibigay ng talas ng isip. Ngunit heto ang nangyayari. Ang purong kape ay nagbibigay sa iyong biglaang taas ng enerhiya at biglaang pagbagsak din. Bibilis ang tibok ng iyong puso ng sandali. Pagkatapos, pagdating ng 10 minuto naghahanap ka ng pangalawang tasa. At habang pansamantala nitong pinapabuti ang sirkulasyon, wala itong ginagawa para sa mga pinag-ugatang issue na talagang mahalaga kapag edad 50 na pataas. Bumababa ang iyong testosterone, ang iyong nga daluyan ng dugo ay hindi na gaanong nababanat, at ang mabilis na epekto ng caffeine ay parang paglalagay lang ng band-aid sa sirang tubo. Ang kailangan nating gawin ay gawing isang bagay ang kapeng iyon na talagang tumutugon sa kung ano ang nangyayari sa iyong katawan. Parehong ritual sa umaga. Ngunit ngayon ay gumagana na ito para sa iyo sa maparaang tunay na mahalaga. Isipin ninyo ito sa ganitong paraan.
Hindi mo lalagyan ng regular na gasolina ang isang Ferrari, tama? Kaya, pagkatapos ng edad 50, kailangan ng iyong katawan ng premium na panggatong, hindi lang ang karaniwan. At ang maganda rito, maaari mong i-upgrade ang iyong kape gamit ang mga bagay na malamang ay nasa kusina mo na o mabibili sa halagang ilang piso lang sa anumang palengke o grocery store. Una, cinnamon. At hindi ko sinasabing magbuhos kang kalahating lalayan. Isang kapat na kutsarita lang. O kalahati kung gusto mo ang lasa. Ngunit heto ang dapat tandaan, hindi lahat ng cinnamon ay pare-pareho. Mas mainam kung Ceylon cinnamon ang gagamitin ninyo, hindi ang karaniwang cassia cinnamon na nabibili sa tindahan. Ang Ceylon ay may mas mababang antas ng coumarin na mahalaga kung araw-araw mo itong inumin. Ang coumarin ay maaring makasama sa atay sa mataas na dosis. Heto kung bakit napakahalaga ng cinnamon. Ito ay natural na taga-regulate ng blood sugar. Ipinapakita ng mga pag-aral na maaari nitong bawasan ang fasting blood sugar ng hanggang 29%. At ang pagkontrol sa blood sugar ay napakalaking epekto para sa erections. Kapag ang iyong blood sugar ay pataas baba buong araw, unti-unti nitong sinisira ang maliliit na daluyan ng dugo na nagpapadala ng dugo sa iyong ari. Pinag-usapan natin ang mga daluyan na mas maliit pa sa isang hibla ng buhok. Sila ang unang napipinsala kapag hindi kontrolado ang blood sugar. Ngunit heto ang talagang kahanga-hanga. Ang cinnamon ay mayroon ding warming effect na nagpaparelax sa mga daluyan ng dugo sa pamamagitan ng tinatawag na vasodilation. Alam mo ba yung pakiramdam kapag kumain ka ng maanghang at umiinit ang buong katawan mo? Katulad na ideya pero mas banayad. Ito ay dahil sa compound na tinatawag na cinnamaldehyde na tumutulong sa iyong katawan na gumawa ng nitric oxide, ang parehong molekula kung saan gumagana ang Viagra. Sinasabi sa akin ng pasyente ko na mas balanseng enerhiya ang nararamdaman nila sa buong araw kapag nagdaragdag sila ng cinnamon sa kanilang kape. Walang kaba, walang pagbagsak ng enerhiya, kundi tuloy-tuloy na lakas. Isang pasyente, isang 58 taong gulang na kontraktor mula sa Batangas, ang nagsabi sa akin na ito ang pagkakaiba sa pagitan ng pangangailangan niyang umidlip pagkatapos ng tanghalian at ang pagiging produktibo sa kanyang mga trabaho sa hapon. Susunod, cocoa powder.
Hindi yung matamis na hot chocolate mix. Ang tinutukoy ko ay tunay na unsweetened cocoa powder, yung tipo na halos itim na sa sobrang puro. Isang kutsarita lang na hinalo sa iyong kape at heto ang mangyayari. Ang cocoa ay puno ng flavonoids, partikular na ang epicatechin at catechin. Ito ay kritikal. Pinapalakas nito ang produksyon ng nitric oxide. Kung hindi mo alam ang tungkol sa nitric oxide, ito ang nagsisilbing master switch para sa erections. Ito ang senyales na nagsasabi sa iyong mga daluyan ng dugo na bumuka ng malapad at hayaang dumaloy ang dugo. Kapag bata ka pa, sapat ang nitric oxide na ginagawa ng iyong katawan. Pagkatapos ng edad 50, bumababa ang produksyon nito ngang halos kalahati. Ginagawa rin nitong mas maganda ang iyong mood. Ang choco ay naglalaman ng mga compound na tinatawag na anandamides. Ang parehong kemikal na nilalabas ng iyong katawan kapag ikaw ay umibig. Literal na pinapasaya ka nito. Kaya hindi lang pisikal na pagganap ang sinusuportahan mo, kundi pati na rin ang iyong isipan. At aminin natin, kalahati ng performance ay nasa isip. Ang lasa nito, ginagawa nitong parang mocha ang iyong kape nang walang sobrang asukal. Ngayon, matcha powder. Ito ay isang halamang ugat mula sa Peru na tinatawag nilang natural Viagra dun. Ngunit hindi ito gumagana tulad ng Viagra. Sa halip na pilitin ang daloy ng dugo sa loob ng ilang oras, tinutulungan ng matcha ang iyong katawan na natural na gumawa ng sarili nitong mga hormone. Lumalaki ito sa kabundukan ng Andes sa taas na 14,000 talampakan sa mga kondisyon kung saan halos walang nabubuhay. Dahil dito, ang halaman ay puno ng sustansya. Ang matcha ay isang adaptogen na nangangahulugang tinutulungan nito ang iyong katawan na umangkop sa stress at mapanatili ang balanse. Tila gumagana ito sa hypothalamus at pituitary gland, ang mga pangunahing kumokontrol sa iyong sistemang hormone. Hindi ito nagdaragdag ng hormone sa iyong katawan. Tinutulungan nito ang iyong katawan na gumawa ng sarili nito. Isang kutsarita sa iyong kape ay nagbibigay ditong medyo nutty na lasa. Karamihan sa mga lalaki ay nakakapansin ng pagkakaiba sa enerhiya at pagnanasa sa loob ng 2 hanggang 3 linggo. Isa sa mga pasyente ko, isang 54 taong gulang na guro mula sa Quezon City, ay nagsabi na para bang may nagbukas muli ngang ilaw sa kanyang isipan. Lahat ay naging mas malinaw at mas nakapokus. Okay, coconut oil sa kape. Mukhang kakaiba.
Naintindihan ko. Ngunit pakinggan ninyo ako. Kapag hinalo mo sa blender ang isang kutsarita ng coconut oil sa iyong mainit na kape, lumilikha ito ng isang creamy at masarap na inumin na nagpapanatili sa iyong busog at puno ng enerhiya sa loob ng maraming oras. Wala nang biglaang paghina sa kalagitnaan ng umaga, wala nang gutom, at hindi mo na hahanapin ang pandesal o ensaymada pagsapit ng 10 minutong an. Heto ang siyensya. Ang testosterone ay gawa sa kolesterol at taba, mabubuting taba. Ang coconut oil ay nagbibigay ng medium chain triglycerides o MCTs. Hindi tulad ng ibang taba, ang MCTs ay direktang pumupunta sa iyong atay kung saan ito ay ginagawang enerhiya. Ipinapakita ng pag-aral na ang MCTs ay maaring magpataas ng antas ng testosterone. Ang sikreto ay kailangan mong i-blender ito. Huwag lang hahaluin dahil magkakaroon ka namumuong langis sa ibabaw na hindi masarap. Panghuli, luya, ginger. Sariwang ginadgad na luya o kahit na ginger powder. Ito ay parang pampasigla para sa iyong sirkulasyon. Naglalaman ito ng mga compound tulad ng gingerols na malakas na anti-inflammatory. Binubuksan nito ang mga daluyan ng dugo, binabawasan ang pamamaga, at pakinggan ito, ipinapakita ng mga pag-aral na maaari nitong pataasin ang antas ng testosterone sa pamamagitan ng pagprotekta sa iyong mga bayak mula sa oxidative stress. Isang pag-aral noong 2012 ang nakapakita na 77% na pagtaas na testosterone pagkatapos ng 3 buwan na araw-araw na pag-inom ng luya. Sa iyong kape, nagdaragdag ang luya ng mainit at medyo maanghang na sipa. Magsimula sa isang kapat na kutsarita ng powder o isang manipis na hiwa ng sariwang luya. Ngayon, marahil ay iniisip ninyo, kailangan ko bang gawing laboratorio ang kusina ko tuwing umaga? Hindi. Magsimula sa isang sangkap, subukan ang cinnamon sa loob ng isang linggo. Tingnan kung ano ang mararamdaman ninyo. Pagkatapos, baka gusto ninyong idagdag ang cocoa sa susunod na linggo. Hindi kailangan lahat ng lima araw-araw. Heto ang bersyon para sa mga ayaw ng komplikado. Pahaluin na ang cinnamon at cocoa sa isang garapon. Isang kutsara sa iyong tasa, tapos na. 5 segundo lang. Huwag sumuko pagkatapos ng isang linggo. Ang iyong katawan ay tumatakbo sa isang paraan sa loob ng mga dekada. Kailangan nito ng oras upang mag-adjust. Bigyan ito ng hindi bababa sa isang buwan bago ka magpasya kung ito ay gumagana o hindi. Heto ang gusto kong gawin ninyo.
Pumili ng isang sangkap. Iminumungkahi kong magsimula sa cinnamon dahil madali ito at gusto ng karamihan ang lasa. Magdagdag ng 4 kutsarita sa iyong kape tuwing umaga sa susunod na 30 araw. Iyon lang. Subaybayan kung ano ang nararamdaman ninyo, antas ng enerhiya, mood, mga sitwasyon sa umaga, at pagganap sa ehersisyo. Mga Ginoo, hindi ninyo kailangang tanggapin ang paghina bilang normal. Ang inyong pang-umagang kape ay maaring higit pa sa isang pampagising. Maari itong maging isang araw-araw na dosis ng natural na suporta para sa lahat ng bagay na mahalaga sa inyo bilang isang lalaki. Ang mga ito ay hindi makakaibang sangkap. Makukuha ninyo ang mga ito sa anumang grocery o palengke. Hindi sila mahal. Hindi masama ang lasa. At suportado sila ng parehong agham at libu-libong taon ng tradisyonal na paggamit. Kaya bukas ng umaga, kapag nagtitimpla kayo ng kape, alalahanin ninyo ang pag-usap na ito. Alalahanin na may kapangyarihan kayong i-upgrade ang inyong araw sa pamamagitan lamang ng isang simpleng karagdagan sa inyong tasa. Ang inyong katawan ay may kakayahan pa ring gumawa ng mga kamangha-manghang bagay. Minsan, kailangan lang nitong tamang panggatong. Mag-iwan komento at ipaalam sa akin kung ano ang kasalukuyang inilalagay ninyo sa inyong kape. At kung susubukan ninyo ang alinman sa mga ito, bumalik kayo at sabihin sa akin kung kumusta. Kung nakatulong ito sa inyo, pindutin ang subscribe para sa mas marami pang tapat na usapan tungkol sa kalusugan ng mga lalaki pagkatapos ng edad 50 at ibahagi ito sa isang kaibigan na maaring makinabang. Hanggang sa susunod, ito si Dr. Maria Elena Santos na nagpapaalala sa inyo na ang maliliit na pagbabago ay humahantong sa malalaking resulta. Manatiling malakas, mga Ginoo.